Talaga ganun talaga, hindi sa'yo.
Ano, ano, ano?
Ganun talaga yun. <laughs>
Ano? Eh, ikaw naman ang ligaw sa girlfriend ng anak mo.
Eh, kung ako nanligaw, hindi ano, hindi ibig sabihin effective ako.
Hindi ibig sabihin, babaero ka talagang tunay.
Parang ikaw naman, parang di mo naranasan niligawan kita. Sumagot ka rin naman agad. <laughs>
Ang kapal ng mukha mo, Tet.
Bakit dito? Di ba?
Ikaw talaga may gusto sa babae, hindi yung anak mo.
Hmm?
Ah, ah, ah.
<laughs> Paano mo sabi?
Hmm.
Alam mo, ganun talaga yung mag-ama, nagtutulungan.
Tutulungan, ikaw maligaw sa babae?
Oo, nineteen na yung anak mo, natural. Dapat yung anak mo.
Ikaw, ikaw lang yung ama na atat na atat mag, mag, may magkaroon ng...
Siyempre, nineteen na yan. Di pa na, never been kissed, never been touched.
Mamaya maging bakla yan.
Baka mamaya maging bakla yan, isisisihin kita. <laughs>
Ay, basta tanggap ko yung maging bakla yan.
Ay, di na. Nag-iisang lalaki.
Bakit?
Walang kakalat. Ay, hindi pe pwede yun.
Ay, happy ikaw. Happy.
Gusto ko nga maging anak, gusto ko nga maging anak niyan, ano eh. Gusto ko maging anak niya, sampung lalaki eh.
Kapal ng face mo.
Dalawang babae, ako bubuhay.
Ikaw, mag mababae ka na lang, Tet. Huwag na yung anak mo.
No, yun na, yun na nga lang pangarap ko, nag-iisang lalaki, tapos sabihin mo, bakla. Ay, Diyos ko, Mariosep.
Baog ka naman eh.
Magwawala pa pag na, ng lalaki yan.
Ha?
Oo, oh, panay ganun, panay ganun, nagwawala naman.
Pag nalalaki, si Eko?
Si Kuya.
Uy!
Sabi ko, siya na lang mangligaw kasi siya naman ang may ano.
Weh!
Atat siya magka-boy, girlfriend yung anak niya eh.
Siyempre, nineteen na eh.
Ikaw, ikaw pala nanligaw.
Oo, oh, siya lang ligaw. Yak, kadiri.
Kaya tuloy loveless. Di wala sila?
Hmm?
Tatlong linggo lang, di pa nagkakita. Mahal na niya.
Ayan.
Mahal. <laughs>
Hindi sila nagkikita pa?
Ewan ko dun.
Taga saan ba yun?
Nagkikita sila pero two weeks pa lang.
Nagkikita sila. Paano sila magkikita?
Video ko lang.
Taga saan ba yun?
Tanga nakita yun, tanga.
Tarantado, ang sabi ko sa personal.
Taga saan ba yun?
Ba, malay ko dyan. Basta ako, ayoko nang mag...
Ano tingin mo sa video call? Hindi nakikita?
Ayoko magka-girlfriend muna si Eko.
Hindi nakikita na kayo sa video call, di ba?
Na matusok ka dun, be.
Akala ko taga City.
Akala ko rin.
Tapos naghiwalay sila.
Sige, kuha kang soft drink, sige. Walang baso.
Hiwalay na sila.
Hmm.
Ah, kaya loveless.
Hmm.
Royal daw, sabi ni Kyle, siya magbabayad.
Hindi na ata natutulog yun eh.
Dadalawa na yun.
Ikaw, Iyo, sino boyfriend mo?
Boyfriend na naman, sino?
Anong pangalan nung
Yan ang magaling.
Wala kang boyfriend?
kaibigan mo, Yong?
Magaling magtago.
Yong, anong pangalan mo, ate?
Sila lang yung nanliligaw sa akin.
Bea?
Ha?
Si, si Beo. <laughs>
Bea Alonzo. <laughs>
Oh.
Irito mo daw siya kay Bea.
Bea, si Kyle lang.
Ngayon, lakas kumain, no?
No, si Bea, nagugustuhan na ng tatay ni Kyle. <laughs> Nalireto na.
Kyle! Si Bia, Kyle, oh.
Ayun, bumili si Tito Bayan, oh.
Bia.
Magay ka naman lang, parang tanga.
Oh, ba, magkano?
<laughs>
Tito, si Tito na pumuporma.
Parang bumabalik sa ano ah. <laughs>
Ayun na ka, pinapayagan ka kay
Ikaw, be.
Hmm, ano yun?
Bea daw.
Naligaw ka na lang ng iba.
Walang problema sa akin yan.
Bakit? Bakit yung magliligaw ng iba?
Hmm, tangina, nabulunan.
Kasi gusto mo magka-girlfriend.
Bea, may, girl, may boyfriend ka ba?
<laughs> Yung anak ko gusto
Ligawan ka
Dahan-dahan kasi.
ko magka-girlfriend.
daw ni Kyle.
Otot mo, bata pa yan.
Wala daw boyfriend.
Wala boyfriend, Bea?
Wala kang boyfriend, Bea?
Ah, mag-aral kayo mabuti, ah.
Ah, si Kyle.
O, mag-aral muna na mabuti, ah.
Mag-aral kayo ha. Gawin nyo lang, gawin nyo lang inspirasyon ng isa't isa.
Mag-aral muna.
Mm.
<laughs> Parang iba na yun ah.
Ikaw piling ka babalo.
<laughs> Ano naman yun?
Ikaw yata ang may gustong maligaw sa iba eh.
Yan naman tayo, nananahimik na nga ako eh. Pare, ikaw naman. Factory. <laughs>